Ano nangyari dyan, sir? Aksidente? Naku po, may, ay, fresh pa eh. Fresh pa, idol eh.
Ano na to, boss, eh? 1 week na tapos 3 days.
Fresh pa yan, idol. Asa yung x-ray mo?
Wala po, CT scan lang to, boss eh.
Ha? Ay, hindi kita gagalawin, idol, pag ganyan. Pag wala kang x-ray, delikado yan, idol. Eh, simple lang yan eh. Ito, baon yung ano. Malalim yung sugat na yan.
Opo.
Idol, pa-x-ray mo muna. Hindi kita pwedeng ganyan. Madudouble damage kita, sana maunawaan nyo. Pag yan may fracture yung ano, kita mo hindi man, pag may fracture, tas tinabig ko. Imbis na naayos ko, lalo pa kayong nalumpo. Anong gusto mo? Lalo kang malumpo? Eh yan. Eh kung wala namang ano, tignan ko lang yung x-ray kasi hindi po pwedeng
Pwede kaya bumalik bukas, boss, kung sakali?
Walang problema, basta titignan ko yun. Bumalik kayo kay anytime, wag lang Sabado, Linggo.
Basta may x-ray.
Basta may x-ray kasi, idol. Siyempre, kita mo, lalim pa ng sugat, hindi pa nga magaling, oh. Ibig sabihin niya, nasargo mo yung ano. Maaring tumama ka Sa jeep.
Sa jeep po siya.
O isa mga matitigas. Di, ako tingnan ko yung ano mo.
Yung video po. Yung ano, boss, to? Yung Meron akong video, boss, kaso ano na siya eh.
May video ka ba? Tingin.
Yung nakatama na ako eh.
Wasak na wasak yung tuhod mo. Ayan, oh. Ano yan? Kanino mukha yan?
Sa akin, boss.
Sa'yo rin?
Oh, ito Yung isang linggo na siya, boss.
O, kita mo yung grabe yung ano
Nung mga isang linggo na siya, yan yung pasahan niya. Yung gumaling na yung
Idol, hindi pa to pwede talagang galawin. Ayoko namang madisgrasya kita. Gusto ko perfect. Kasi hindi pwede magkamali sa mga ganito. Hindi pwede magkamali sa mga ganito. Ayan, oh, umurong yung tuhod mo, idol eh. Ay, wasak na wasak yung motor mo. Hindi ubra, idol. Lumubog yung tuhod mo, ito, tingnan mo, nakaangat. Ito, oh, parang gumano, no?
Yung unang araw, boss, di ko siya magalaw.
Oo, eh, isang linggo pa lang yan eh. Malaging na, ano, na-disgrasya siya eh. Ito yung video. Hindi pala pwede ipakita kasi magkakaroon ng ano. Pero idol, wasak na wasak ka rito.
Kunin ko muna yung x-ray, boss.
Pa-x-ray muna, idol. Para rin sa iyong kaligtasan. Hindi mo pwedeng pagalaw sa, kahit sabihin na natin, kunyari, Oo.
Magaling.
Kahit sabihin na natin ano, pero kung talagang natin, tignan natin kung paano ko gagalawin. Eh wala kang dalang ano, disgrasyang malala ito sa'yo. Ang mahalaga, you're still alive, pero kailangan tignan natin ano, para hindi kita madisgrasya. Gusto mo ba lalo kitang mapilay? Hindi natin pwedeng ano eh, wala naman, hindi man tayo bumubulong-bulong na maayos ko yung mga, idol, gusto ko lang, bumalik ka sa akin kaagad pag may x-ray ka, tignan Wala ka namang babayaran sa akin eh.
Kung sakali makuha
O sige, ha?